Okay, hello, good morning and good evening dyan sa mga nasa Philippines. Today and uh, is araw ng Tuesday. So kakatapos ko lang mamili sa Walmart kasi may sakit si misis ko, nilalagnat. Ngayon binilan ko siya ng mga ito, honey ginger, tapos yung ibang mga kailangan, panghugas ng pinggan and uh, noodles para lutuan ko siya ng noodles. Pero may kukwento ako guys dahil inofferan ako bigla sa Walmart ng Mastercard, Walmart Mastercard. So yun, nakakagulat nung binasa ko yung papel. Ah, uh, eto, ganito siya. Kasi hindi ako sanay mag-apply uh, ng mga ganito. Tapos yung matandang babae na nag-a-assist, so inoffer niya sa akin to. Ngayon sabi niya walang bayad. So habang binabasa ko, hindi niya ine-explain nung una. Tapos edi sabi ko sige, try ko. Ngayon kinuha niya yung details ko, yung driver's license, yung uh, uh, work, kung saan ako nagwo-work, kung saan ako nangungupahan. So yun yung address. And then pinrocess niya. Tapos habang pinaprocess niya, nag-uusap kami. Sabi ko, ah, how this uh, Mastercard works, sabi ko. Tapos sabi niya, uh, explain ko sa'yo mamaya pag natapos na, sabi niya. So ayun, uh, binigay ko yung driver's license number ko, pinrocess namin. And then nung matapos na, binigay niya sa akin yung maliit na papel. Parang resibo siya. Saglit, pakita ko sa inyo. Ito, ganito siya. So parang resibo siya na naka-indicate na your temporary credit limit is four thousand dollars. <laughs> This temporary shopping pass can be used as this Walmart store until eleven fifty-nine. So pwede ko na siya agad gamitin, itong pass na to. So nung binasa ko to, naintindihan ko na na itong binibigay niya is instant credit card. So parang pwede ko siyang gamitin sa halagang four thousand dollars. So yun. Uh, naisip ko lang dito sa Canada, ganyan talaga yung mga... Pero sa tingin ko naman pati sa Pilipinas may mga ganitong ano na eh, mga proseso na ginagawa.
Kapag nakita nila na kaya mong magbayad or uh, meron kang ability, hindi na i-check kung ano pa yung mga mga utang mo, mga loans mo, kasi hindi man nila tinanong kung, kung may loan ba ako sa bank, kung may binabayaran ba akong kotse. Hindi na nila tinanong. Basta nila, ang tanong lang nila is, nagwo-work ka ba? Kapag sinabi mong nagwo-work ka, saan ka nagwo-work? Anong position mo? Tapos, itatanong lang nila kung ano yung estimated yearly income mo. So, pagka nasabi mo lahat yon, ayun, parang may decision na sila agad na pwede ka nilang pautangin. So, yun nga yung mahirap dito sa Canada, guys. Uh, kapag ikaw walang control sa paggagastos, kahit anong i-offer sa'yo is kukunin mo, malululong ka talaga sa utang. Hindi, hindi biro, hindi biro yung loan ka ng loan ng gamit. Oo, nagmumukha kang mayaman. Uh, lahat ng mga magagarang gamit, damit, cellphone, gadgets, and lahat, as in sasakyan, lalo na. So, kung wala kang control, guys, yun lang yung masasabi ko. Kasi dito sa Canada, parang dahil may record yung isang tao sa lahat ng part ng government or ng ng mga agencies nila, parang ang nangyayari is uh, kaya nilang basta may trabaho ka, pwede kang mangutang ng kahit anong gusto mo. So, halimbawa, meron ka regular job na nagtagal ka na for two years, tapos gusto mong kumuha ng mamahaling sasakyan worth sixty thousand, seventy thousand na kaya mo siya within, for example, bi-weekly. So, makukuha mo yon. Kaya dito sa Canada, nasa tao lang talaga yung control. Uh, hindi natin, hindi natin talaga mapipigilan yung iba na gusto nilang makuha yung mga, for example, dream cars nila. Eh, isusugal talaga nila kahit na uh, ang estado nila is hirap pa. So, maraming mga ganyan na kumukuha ng mga pickup trucks na ang mamahal. Tapos bandang huli, sobrang hirap nilang bayaran yung monthly. Tapos plus insurance pa. Yung mga ganon. So, <laughs> na-share ko lang ito kasi nga, ayun, hindi, hindi ko inaasahan na ma-offeran ako ngayong umaga na kakalabas ko lang para lang bumili ng mga pagkain ni Missus and yung uh, gamot niya dahil nga nilalagnat. Kaya Sa mga kababayan na mga nandito, uh, siyempre advice na lang sa lahat na pagka bago lang tayo, lalo na matuto tayong ano, makontento muna kung ano yung meron tayo. Kasi mahirap talaga makipagsabayan lalo na sa mga matatagal na dito na meron na talagang kakayanan na gawin at bilhin yung mga gusto nila. Kasi kung tayo makikipagsabayan doon, eh tatanda tayo na wala tayong mapapala talaga. Hanggang tumanda tayo, nagwo-work tayo, eh sila, syempre, well invested na yung mga ano nila, ari-arian nila. So yun lang guys, uh, papasok muna ako para magluto.